Magandang araw po sa ating lahat. Ako na naman ang inyong Ka-haciendera na bumabati sa inyo ng magandang araw. Ito po, update ko po kayo sa upo na tanim namin. Tignan natin, may bunga na. Tara, sama. Oh, ayan guys, oh, ayan. May mga bunga na. Ayan na. Yun, mayroon pa doon ito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, yan yung mga iba. Ayan. Tignan niyo. Dito sa may bungad, ito, may makikita ka na agad. Ayan. Oh, ayan. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo. Tapos may mga maliliit pa. Ayan. Ayan. Mas maliit pa yun. Nakakatuwa guys. Sa dami ng effort dito sa sa upo na to. Ayan, nagbunga na din. Ayan. <clears throat> Nagbunga na rin ang pagod at ang upo. Ayan. Ayan. Ito, oh, medyo, medyo, medyo na. Mga ilan days yun. Nakakuan. Baliktad, ibaba natin para diretso siya. Dito naman sa may gitna. Ayan. Ayan. Sa isang puno, may tatlo, apat, lima. Or higit pa. Yung iba yun. Ito. Maliliit pa. Yun, may sa dulo pa. Ayan. Tara sa dulo. Tignan natin dun sa dulo kung may mga bunga na din. Ayan, oh. Pababa na naman yung ibang mga talbos niya. Ayan. May bungang maliit. Meron na akong medyo, meron akong nakitang medyo malaki. Malaki. Ayan. Oh. Sa isang ganyan ay sukat. Ito guys, meron na din bunga yung ampalaya dito. Ayan. Meron na din. <clears throat> Makapal na yung mga dahon ng ampalaya. Ayan.
Yan guys ang update sa ating tanim na upo at maraming salamat sa inyong pagsama sa akin ngayong araw. Bye! Bye-bye!